Yun, libutin natin ngayon yung mga dagat kasi gusto nila mag-swimming. Titingnan natin kung saan yung magandang spot dito sa Cavite. Yan, papunta tayo ngayon ng ano, Puerto Azul. Tingnan natin kung maganda mag-spot. Kaya sobrang init. Time check, time check tayo, 12:22 na. Alis kami dito sa bahay. Tingnan natin kung anong oras tayo doon dadating. Ha? Taas ang gasolina.
Mataas po kasi taas.
Sobrang init. Init ngayon, summer. Kailangan tayo magpalamig. Tingin tayo ng magandang spot na pagliguan natin kung saan yung maganda. Barangay Conchu na tayo, Barangay Conchu. Oops. Grabe ang init. Sobrang init dito. Crazy. Sobrang init ngayon. Sobrang langka, oh.
Dito na tayo sa ano, Trece Martires. Ayan, o. Dati walang ka-traffic-traffic to dito. Ngayon, grabeng traffic na. Dati, unang dating namin dito, wala talaga ka-traffic to dito eh. Kunti pa lang yung mga tao dito eh. Ngayon, grabe init. Grabe traffic na. Sobrang traffic na. Ito na yung Trece Martires. Ito na yung bayan ng Trece Martires. Ayan o. Ito na yun. Oh, ayan o. Ayan yung City Hall, oh. Ayan yung City Hall ng Trece. Oh. Traffic na dito, matraffic na. Traffic na dito eh. Yan, oh, ito yung bahay ng ano, Ternate. Bahay ng Ternate, oh. Ternate na to. Boundary na to ng Ternate at saka Maragondon. Malapit na tayo makarating. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Akyat dyan, ayun. Ang akyat dyan, ano na. Malapit na tayo. Dito kayo. Bukana. Malapit na tayo, malapit na.
Akyat natin dyan, ano na. Ito yun sila na ano, dito yun, natumba yung ano, biglang paahon.
Kailangan pag pumunta ka dito, yung mga brake, mga preno ng sasakyan talaga. Ano yan, naka kondisyon ba? Kasi oh, paahon, paahon, patirik, paahon, patirik, nako. Lusong, palusong pala ito. Ahon, palusong. Yan oh.
Yan, so.
Yan, Puerto Azul na to. Yan oh.
So, ayan o.
Puerto Azul.
Guys, oh. Ayan, papuntang Ternate.
Ternate na.
Ito,
Puerto Azul.
Puerto Azul, ayan o.
Tingnan natin. Tingnan natin muna dito. Yan o. Puerto Azul.
Beth! Pwede ba mag, ano doon sa loob?
Pwede naman po.
Ano namin kung kakayanin nung, kaya ba dito ng tricycle mo yung ba?
Ay, bawal po tricycle.
Ah, bawal.
Ang tricycle, van, pwede, oo.
Van, van. Van. Ah, okay.
Ah, bawal ang tricycle.
L300 pwede.
Pwede.
Hindi pwede.
Basta tricycle, three wheels lang bawal.
Ah, okay.
O, bokyo, bawal.
Ah, bawal din. Bawal din yung kulong-kulong ni Dennis.
Pwede, ang bokyo, dagdag ng isa para. <laughs>
Ilang ano, parang tatlo daw dito yung ano?
Anong iwan namin dito?
Tatlo?
Opo, tatlo po. Paniman, Kulweb, Kusubik.
Ah, okay.
Ah, tatlo.
Ibig sabihin, mag-inquire kayo ngayon.
Opo, opo, kasi
Oh.
Pasukin yung tatlo.
birthday. Oo.
Galing kayo dito, San Villas, pasok kayo.
Oo.
Cool Waves. Paglabas nyo, pangalawa, kay Subic.
Oo.
Pinakadulo po, Paniman.
Tatlo pala yan dyan.
Oo, tatlo.
Ah.
Anong pinaka ano doon?
Kung gusto nyo,
Mas maganda yung walang alon kasi may mga bata eh.
Maganda. Ano magandang spot dyan?
Paniman.
Paniman.
Panima magandang spot?
Yan yung dulo.
Kaso walang overnight yun.
Ay, wala. Ayaw nga.
Gusto ba niyo overnight?
Oh, okay lang. Okay lang. Hindi, okay lang. Titingnan lang natin.
Ha?
Okay lang mo walang overnight, di umaga lang.
Anong bang gusto niyo overnight?
Di umaga
Tingnan ko doon sa anak ko kung anong gusto niya sa ano.
Tingnan mo yung tatlo. Oo, tingnan mo yung tatlo.
Bawal nga, bawal daw tricycle ha.
Basta bawal tricycle.
Ano iwan mo? Iwan mo yung ID.
Pwede naman dito tricycle, iwan lang dito. Iwan doon, doon sa kabila doon.
Tapos may sasakyan pa loob.
Yes, sir. Mayroon po, habal.
Ah, bal.
Oo, halimbawa, Paniman kayo, 150 per head.
Patay.
Hindi kaya yan, ma'am.
Hindi, magano na lang, magban na lang.
Malayo-layo pa pala yan dyan.
O, magpan na lang kayo.
Magban na lang, magbayad na lang.
Tapos, pag full web, kasi malapit lang, 100.
Eh, jeep pwede, no bro? Pwede.
O, jeep, pwede.
Okay. Sige, thank you.
Anong walang iwan dyan?
Ano, may iwan ba?
Pwede.
Okay. Isang one way, isang Bilyas, pasok kayo sa Bilyas.
Okay.
Tapos paglabas nyo, punta kayo doon, huwag pabalik dito. Papunta kayo doon, may Subic kasunod. Doon po ang mga overnight.
Pwede. Thank you, bro.
Ah, sige kuya, sige.
Thank you.
Sige po,
Salamat. Okay yun. Pupunta kami doon kasi tatlong ano pala to dito. Tatlong spot. Tatlong spot pala yung maano natin.
Yes, so, tayo
Ito yung papasok ng Puerto Azul. So wala pala kaming iniwan dito. Hindi sila stricto. Mababait pala yung mga guard dito. Mababait yung mga guard. So titingnan natin yung tatlong spot kung alin ang maganda. So yan, no.
Ay, bawal. Oo nga, bawal talaga kasi GoPro.
Yun. Ito pala, palusong. Palusong. So kailangan ang pag pumunta dito yung mga sasakyan, kailangan talaga nakakondisyon kasi nako, sa talaga kayo pupulutin. Baka kayo pupulutin. Kailangan nakakondisyon yung mga sasakyan. Ayun, dito daw una.
Gas kwenta.
Ano to? Yan yung una. Yan yung una yata eh. Oo nga, yan yung sinabi ng lalaki.
Diba?
Oo, titingnan natin sana kung ano. Ha? Titingnan nga natin yung tatlong spot kung alin ang maganda. Yan. Tapos malayo-layo pa pala. Hindi kakayanin ng ano ko. Bawal dito ang three wheels. Bawal ang three wheels. Kailangan four wheels tsaka single na motor. Tulad sa atin. So yun mga ating. Kailangan pag pumunta kayo dito mga ating, nakakondisyon yung ano ha, sasakyan kasi baka mamaya, nako, simba ko lang, mapalayo lang tayo, mawala ng preno. Doon talaga kayo pupulutin sa pampang, lalim pa naman. Palusong kasi ito mga ating, palusong. Palayo-layo pa pala to papunta doon sa dagat. Layo pa papunta sa ano. So titingnan natin dito yung tatlong spot na resort na puntahan natin. Beach ba, beach? Ayun. Dito sa Panama, bawal daw overnight sa Panama.
Bawal overnight dito sa Pumamaw. Oh, iikot pala tayo. Oh. Kalsada, grabe. Palusong talaga pala itong kalsada na to. Oh. Matatanaw natin yung dagat mula dito. Tatanaw na natin yung dagat ng ano, Puerto Azul. So, first time kami pumunta rito. First time kami maka punta dito sa spot na to. Titingnan namin kung alin ang ano, magandang spot.
Ito yata yung isa. Tatlo daw eh.
Hindi ko alam. Ano yung isa. Kaya,
Nakalagay beach, diba?
oh, Mira Hills. Ano Mira Hills? Hills yata yung
Baka, kita doon. Tignan namin.
Ha?
Hindi maganda.
Bango ng dagat. Ito yung gusto kong amoy ng dagat. Ang bango. Parang nasa Surigao lang kami nito ah. Nasa ano ka pa, amoy mo na yung dagat eh.
Ocean Villas. Ayan. Ocean Villas.
Oh, yan yun. Asan tayo? Tingnan natin yung tatlong spot na to.
Tanong tayo.
Tingnan tayo kung saan. Hindi naman siguro to siya.
Chef! Magandang hapon.
Ito ba yun?
Saan ba dito? Tatlong beach daw, tatlo. Sa, ito, oh, mag-inquire kasi kami, Chef.
Ito, complete.
Titingnan lang natin.
Ito ba yung may ano ba dito, overnight, Chef?
Hindi ko lang sigurado.
Ano to?
Tanungin lang dito.
Panama to? Ito yung Panama.
Hindi pa, full wave.
Ah, Cool Wave.
Pababa kami.
Ito dito.
Okay.
Ito dito yung Panama.
Yun, sa may baba, ay Subic at saka Panama.
Oh, sige, Chef. Thank you.
Ah, Cool Wave. Dito pababa.
Ah, cool wave. Ayan. Cool wave. Ayan. Ano yun? Tutukan mo ng kamera.
Iyan o, Cool Wave. Oh, tingnan natin dito.
Ito yung daan pababa.
Cool Wave dito sa Puerto Azul. Pababa.
Daan pababa, rough road. Guys.
So, pag pumunta ka dito, rough road ha, palusong.
Dapat hindi ano, hindi tag-ulan.
Rough road to rough road. So, kailangan natin ano,
Ayan oh, guys.
Kailangan natin slowly but surely.
Ha?
Kasi rough road to dito, may, oh.
Huwag masyado mamreno rin, dumudulas sa buhangin.
Madulas din sa buhangin. So, kailangan talaga dandahan lang. Hindi kumakapit ang gulong pag masyadong preno ka. Kasi mabuhangin. So, inquire muna tayo dito mga ating. Tingnan natin dito yung ano, spot. So, yun. Kasi tatlong spot yung titingnan natin.
May swimming pool pala dyan, oh. Yun, oh.
Oh, yan nga yung swimming pool sa taas. Yung swimming pool sa taas. Tapos, andun sa baba yung dagat. Ayun, oh. Ayun, oh.
No?
Ayun yung swimming pool, oh. So, pwede ka dito mag-swimming pool.
Saan mo muna? Ayan.
Tapos, merong ano, merong dagat. Kung gusto mo sa dagat, sa dagat. Swimming pool, meron din. Oh, ayan ang swimming pool, oh. Bango ng dagat. Ito yung gusto ko ng amoy ng dagat. Yung mabango. Amoy na amoy mo pa. Malayo ka pa, pero amoy mo na yung bango ng breeze ng dagat.
Yun guys, yung unang destination.
So, ayun ang swimming pool, oh. Maganda to dito, di. Kasi may swimming pool. So, yung mga motor. Ayun, yung dagat, oh.
No entry daw eh.
Ha?
No entry.
Ano entry pag wala kang bayad pa? So, ayan.
Hindi, no, mag-inquire tayo. Paano natin makikita yung ano? Yung dagat.
Ayun, makita naman eh. Eh, tanong ka muna dyan.
Ayun, no, magtanong tayo.
Tanong ka muna dyan. Ito yung waiting area. Tanong ka muna dyan.
Reception, ayun.
So, ayan. Kasi, ito na, magtatanong lang tayo dito sa kanilang ano, kung pwede natin silipin yung dagat doon sa dulo.
Ano ito? Cool wave?
Oh, ito yung Cool Wave. So, tingnan natin. Ayan yung mga cottage nila, oh.
Ayun, hanap tayo ng tubig.
Ayan ang cottage nila. So, tingin tayo ng maganda kung pwede tayo makapasok doon. So, mag-inquire lang naman tayo muna. Pero maganda rin to.
Yung parang mga kubo-kubo yung mga ano nila, o cottage. So yun, pinayagan kaming pumunta. Titingnan ang dagat. So yun. Ayan o, ang ganda. Ganda naman pala dito. Kasi mayroon din silang swimming pool. Nasa taas yung swimming pool nila. Ayun. Ito yung CR nila. Ayan yung CR. Pero kunti lang naligo ngayon kasi ano ngayon, tapos na yung Holy Week. Kunti lang ang spot ay. Ang dagat nila is medyo marumi. Ang dagat hindi masyadong malinaw. Medyo maalon. Labo. Tingnan natin. Maraming ano, may mga tent din sila. May mga tent din. May mga tent din sila. May volleyballan, oh. Kung gusto mo maglaro ng volleyball, meron din pala.
Malalim yun kasi yung may ano na yan, may tali na yun. Hindi ka na pwede lumabas doon.
Oo. Wala. So, yun. Ayan sila, oh. Ganda. Yun, maraming salamat. At pinapasok kami dito sa kanilang ano, pinapasok kami dito sa kanilang baluarte ng Cool Wave. So dito lang kami. Bye-bye. Thank you. Maraming salamat.
Hindi pa tali.